May eh, nagseselos. Ano bro bro? Okay ka lang Bruno? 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 May eh, nagseselos. Ay. Kawawa naman. Aray ko. Ah, kawawa naman. Ah. Ano mo lagi ikaw? Iyo huh? okay, yu, ha? Ika na nga Bruno. Ah oh, Bruno. Bruno. Bruno oh, behave lang oh. Ano oh, bro? Ano oh, na Bruno? Saka siya dyan sa ilus eh.